<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa tayo po'y mag-aral ng Ebanghelyo. Ayon po sa Biblia, kaya po akong Biblia. Ngayon, sa ating pag-aaral, siyempre gumagamit tayo ng Biblia. Ang Biblia po ay pag-religion ng pinapasa, ang ginagamit po Biblia. Sa iba naman ay Quran kung tawagin. Yung iba, kailangan gumawa na sarili ng Biblia. Yung mga iba naman, kung anong ginagamit nila. Okay? Ang usapan, may ginagamit. Tayo naman, bilang isang ano po, ay Biblia. Ito ang ginagamit ko. Pero bago ipapao ng Ebanghelyo, tayo na sa manalangin, lapit sa Panginoon Diyos. Hilig siyang po ba isa sa atin, kaya tayo nanonood, nakikinig ng Biblia po, gusto makatiyak, pag Euro ng Panginoon, anak at po sa lahat. Sabi, meron tayong basahin na. Pero ba tayo manalangin muna Panginoon Diyos, minsan pa sa amin ang iyong pubay upang siya totoo sa amin, upang sa ganon kami po'y lubos na makinabang sa iyong turo at aral. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang sabi ng Panginoong Yesus sa kanyang epistola, one ten eleven, one chapter, chapter ten verse eleven. Ang mabuting pastol, inialay ng mabuting pastol ang buhay para sa mga tupa. trese.
O fourteen, tsaka fifteen. Ako ang mabuting pastol. Kung paanong nakikilala ako ng Ama. So pag sinabi ng Ama, sabi niya, sa tinutukoy niya po ang Diyos na nasa langit. Yun po yung nakasulat doon sa Mateo six nine, Ama namin, nasa langit ka. So yung tinutukoy ni Jesus dito na, anong sabi niya? Ako mabuting pastol. Kung paanong nakikilala ako ng Ama. Tinutukoy niyang Ama, yung kanyang Ama na nasa langit. At siya'y nakikilala ko. Gayon din naman, nakikilala ko ang aking mga tupa. Yung tupa, yung pinag-alayan niya ng kanyang buhay. Anong sabi niya? Sa verse eleven, ako ang mabuting pastol, inialay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. So yung mga tupa, pinag-alayan niya ng kanyang buhay nitong pastol. Oh, tuloy natin. At ako na may nakikilala nila at inialay ko ang aking buhay para sa mga tupa. Maliwanag po, inihalay ng tupa ang kanyang buhay o ng pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Itong mga tupa, dito naman sa Mateo, ang sabi ni Jesus, Jesus pa rin ang nagsasabi, tingnan natin sa Mateo twenty-five thirty-one. Sabi ni Jesus, darating ang anak ng tao bilang hari. Pag nakarinig kayo, nakabasa kayo, anak ng tao, referring to Jesus. Kasi po pinanganak siya ng tao na si Maria. Kaya ginagamit ni Jesus, anak ng tao. Kasi po, ipinanganak siya ng tao na si Maria. Sa laman. <laughs> Tandaan nyo, pag tao, sa laman. May laman at dugo. Okay. Ulitin natin. Mateo twenty-five thirty-one. Darating ang anak ng tao, si Jesus, bilang ari. Ari pala si Jesus. Kasama ang lahat ng anghel at luluksok, luluklok sa kanyang maringal na trono. thirty-two. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao. O lahat ng tao. Wala nang tinira. So, ibig sabihin, Sa panahong iyon, matitipon sa harap niya ang lahat ng tao. Wala na po yung langit at lupa. Tingnan nga natin, ano? Dito sa pahayag, daanan lang natin. Habang binubuklat ko ang Biblia, no? Total, nag-aaral naman tayo. Dito sa chapter seven, pagkatapos nito, kita ko ang isang malaking tronong puti na parang sa harapan at hindi na nakita pang at nakita ko na ayos ang trono at maging dakila at maging mak at binuksan ng mga aklat, binuksan sa pangaklat aklat buhay, hinatulan ng mga patay ayon sa kanilang ginawa gaya na nasusulat sa mga aklat. trese. Iniluwa ng dagat ang mga patay na nasa kanya. Inilabas din ng kamatayan at Hades ang mga patay nasa na naka, na nalagak sa kanila. Hinatulan ng lahat ayon sa kanilang ginawa. Ayun. So, ano nakalagay? Na para mang langit lupa. Kaya dito, ang sabi ni Jesus do sa Mateo twenty-five, thirty-one, sa thirty-two, sa panahong iyon, matitipon sa harap niya ang lahat ng tao. Sila'y pagbukod-bukurin niya, tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at sa mga kambing. thirty-three, inilagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa. Ito yung pinagalayan niya ng kanyang buhay, ha, tupa. At sa kaliwa ang mga kambing. Ito naman yung hindi. thirty-four, at sasabihin ng hari sa mga nasa kanan. O, sino ng hari? Si Jesus. Anong sasabihin niya sa mga nasa kanan o yung mga tupa? Ali kayo, mga pinagpala ng aking ama, referring to God the Father. Pumasok na kayo at manirahan sa kahariang inihanda niya, inihanda para sa inyo mula pa ng likhain ang sanlibutan. Ayun. Yung mga tupa, ang sabi ni Jesus bilang hari, Uh, pumasok na kayo. Pumasok na kayo. Oh, at manirahan sa kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang sanlibutan. So bilang hari, siya pala ang hatol sa mga tao. Siya rin po yung tinutukoy dito sa Revelation chapter twenty. Ano? Si Jesus din ang tinutukoy dito na magbubukas ng mga aklat. Yan. Tuloy niyo Revelation chapter twenty sa trese naman. Iniluwa ng dagat ang mga patay na sa kanya. Inilabas din ng kamatayan at ng Hades ang mga patay na nasa na nalagak sa kanila. Hinatulan ng lahat ayon sa kanilang ginawa. catorce, pagkatapos itinapon sa lawang apoy ang kamatayan at ang Hades. Ang lawang apoy nito ang pangalawang kamatayan. Kasi itinapon sa lawang apoy ang sino mang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. So yung hindi nakasulat sa aklat ng buhay, saan tinapon? Sa apoy. Lawa ng apoy. Ano? Yan. Balikan natin yung Mateo twenty-five. Punta naman tayo sa forty-one, yung kambing. At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, yung kambing, lumayo kayo sa akin, mga sinumpa, pasapoy na di namamatay, na inihanda sa dyablo, inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. Yun. So, yung lahat ng tao, titipunin niya sa kanyang harap, pero yung langit at lupa, wala na. Yung langit, ito pong mundo natin kinalalagyan. Yung langit, yung outer space, yung mga galaxy. Yan. Kaya, yung paghatol ngayon, nandun na tayo sa kung saan na, na, ang trono ng Diyos. Nandun tayo. Sabi niya, luluklok eh. Bilang hari ng mga anghel. So, yung kaya na yon, sa langit na po yun. Doon po igagawad ang hatol sa kanila ayon sa kanilang mga ginawa, ayon sa binasa sa Revelation chapter twenty. Lahat ng tao.
Ngayon, yung tupa, ang sabi niya doon sa chapter ten ng one, ang aking buhay, sabi ni Jesus bilang pastol, inihalay ko ang aking buhay sa mga tupa. So, lahat ng tao sa ibabaw ng mundo, lahat ba tupa? Eh kung lahat tupa, bakit may kambing na tinutukoy si Jesus sa twenty-five ng Mateo, verse forty-one? Kambing, sabi niya, doon sila sa pa, pasaapoy na walang hanggan. At doon sa Revelation chapter twenty, yung nakasulat sa aklat, sila pasaapoy na walang hanggan, na doon itatapos at ang kanyang mga anghel. Yung mga anghel nagrebelde po, na sumama na. Tingnan nga natin, ano? Tingnan natin. So, maliwanag po sa nakasulat, ano po? Kaya nga gumagamit tayo ng Biblia, New Testament lang po, kasi yun lang ang pinapaksa natin. Ayun, kung kukuha tayo sa New Testament, pero kung Bibliang malaki, tingnan nga natin, ano, sa Revelation chapter twelve. Pahayag twelve, uno. Kasunod dito ay lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda. Sandali, kung tingnan nga natin kung siya nga yan. Sa verse nine. Tingnan natin, ano. Sige, basahin na natin sa uno, ha. twelve two. Kasunod dito, lumitaw sa langit ang isang kagilagilalas na tanda, isang babaeng nararamtan ng araw at nakatuntong sa buwan. Ang ulo niya may koronang binubuo ng labindalawang bituin. Okay, sandali, ano. Ah, dito natin basahin simulan. Dito sa Ah, sa ano, Revelation twelve seven. Simulan natin sa seven. Pagkaraan nito'y sumiklab ang digmaan sa langit. Naglaban si Arkanghel Miguel kasama ang kanyang mga anghel at ang dragon, kasama naman ang kanyang mga kampon. Yun po si Satanas yun. Yun sa, sa Mateo twenty-five forty-one, pasapoy na walang hanggan ang dyablo at ang kanyang mga kampon. Ito po yung mga dragon ay anghel. Sabi niya, oh, ang dragon kasama naman ang kanyang mga kampon. Yun. Yan. Tingnan natin dito. Sa four, dose four, sinaklot ng kanyang buntot, yung dragon, ha, ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at inihagis ang mga iyon sa lupa. Pagkatapos, si tumayo siya sa paanan ng babaeng malapit ng manganak upang lamunin ang sanggol sa sandaling ito'y isilang. Okay? Sinaklot ang kanyang buntot ng ikatlong bahagi ng bituin. Referring to angel. Yung one-third pong angel doon, itinapon dito sa lupa. Sa ibang Biblia po, ang tawag doon, nagrebelde. Mga anghel nagrebelde. Tignan nga natin dito sa wikang Ingles, ano? Kung ganun ba yung nakalagay. Sa ang, ang, ang salita ng Diyos, Biblia, ang tinutukoy ko po, nakalagay doon, mga rebelde. Anghel na nagrebelde kasama ni Satanas, yung one-third. Okay? So, nakalagay dito, his tail drew a third of stars of heaven and threw them to earth. Sa tawag, tinapos sa daigdig, sa lupa, sa earth. Yung tinutukoy ni Jesus sa Mateo twenty-one, natin yung mga kambing, makasama nilang mga kambing, yun. Yung mga kasama ni Satanas na dagit ng kanyang buntot, yung one-third ng anghel sa kalangitan.
Anong nakalagay? Sa twenty-five ng Mateo forty-one. At sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, kambing ha, lumayo kayo sa akin mga sinumpa, kay pa sa apoy na di namamatay, na inihanda para sa dyablo. Yung dyablo po, yung dragon. At sa kanyang mga kampon. Ito yung mga angel, sa ibang salin, angel. Satan and his angel. So doon sila itatapon. Kasama mga tao na tinaguriang kambing. Sino yung kambing? Yung hindi, hindi kumilala. O kumilala man sila, hindi sila sumunod kay Jesus. Kasi wala pong tagapagligtas kundi si Jesus. Eh maraming reliyon, hindi naniwala kay Jesus. Eh sigurado kambing na yon. Maging yun nasa Biblia. Sabi ni Jesus, eh, may mga tao pala doon eh. Doon itatapon. Yun ang mga tupa, sabi niya, umakyat na kayo sa kahariang inihanda para sa inyo. So, mangyayari, yung mga kambing, ito yung mga hindi sumunod. O, tingnan natin. Yung kinagalitan ng Diyos. Dito sa one tres trenta y seis. O simulan natin ang basa dito sa trenta y singko. Minamahal ng Ama ang anak. Ang, ang Ama siya ang Diyos, ang anak si Jesus. At ibinigay sa kanya ang kapamahalaan ng lahat ng bagay. So binigay na kay Jesus ang pamamahala. trenta y seis. Ang nananalig sa anak ng Diyos may buhay na walang hanggan. Ngunit hindi tumali sa Jesus, magkakaroon ng buhay, nanatili sa kanya ang puot ng Diyos. Kaya yung mga kambing dyan, maaaring naniwala sila kay Jesus, pero hindi sila tumalima niya o sunod sa sa buhay sa lupa, ang gabot ng kamatayan. Pero tupa ni Jesus yung sumunod. Tingnan natin ano sinabi Jesus chapter ng ulitin natin sa Oh, mabuting pastol, inialay kanyang buhay mga tupa. Dito sa eight, chapter ten ng verse natin sa twenty-six. Ngunit ayaw yung maniwala sapagkat hindi kayo kabilang sa mga tupa. O kita nyo? Yung mga ayaw maniwala. twenty-seven. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Number one, nakikinig. Nakikilala ko sila. Number two, nakikilala niya. At sumusunod sila sa akin. Doon sa one tres treinta y seis, hindi ka lang sumasampalataya kay Jesus, hindi ka lang nakikinig, kailangan sumusunod ka. Maaaring kinikilala mo si Jesus bilang tagapagligtas, ang tanong, sumunod ka kaya sa kanya, kaibigan? O baka naman nanampalataya ka lang pero wala ka namang pagsunod. twenty-eight, binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. O, ang alin? Yung sumusunod. At kailanman hindi sila mapapahamak. Hindi sila maagaw sa akin ninuman. Kita niyo yung oras sa hindi sila maagaw sa akin ninuman. Eh, sino bang agaw? Isa lang ang agaw naman. Eh, si Satanas. Eh, kaso balandra na si Satanas. Si Satanas, hindi na obra kay Jesus, anak ng Diyos Jesus eh. Oh. twenty-nine, ang aking ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila at lahat, at hindi sila mahagaw nino man sa akin, Ama. Yun. So ang assurance, kapag ka, nakikinig ka, kilala mo si Jesus, at the same time, sumusunod ka. Ikaw yung magkakaroon ng buhay na walang hanggan, sabi ni Jesus. Kaya sa ibabaw ng lupang ito, sa, sa ating mga tao, kahit anong posisyon mo pa sa gobyerno, o sa ano man, mayaman ka, mahirap, politiko ka, palasimba ka, hindi ka palasimba, bahala na kayo. Basta yung nakasulat sa Biblia, maliwanag. Hindi ka lang naniniwala kay Jesus. Kailangan sumusunod ka. Yun ang tunay, yun ang tunay na pananampalataya, yung pagsunod mo. Doon mabilang na yung pananampalataya mo ay tama at hindi mali kasi sumusunod ka.
Pero kung sabihin mo, naman eh, nananampalataya naman kay Jesus, o sabihin mo na, ayan, pinatato ko pa nga si Jesus sa katawan ko, walang ganyanan. Hindi batayan yan. Kundi ang batayan, sumusunod ka ba, kaibigan? Salamat po, Panginoon Diyos, sa patotoo ng iyong salita na pagtuturo mo sa amin sa pagkakataon na ito. Nawa yung mga taong nanonood, nakikinig ng video ko, buksan mo ang puso nila kung hindi pa po ayon sa iyo ang kanilang pananampalataya. Ikaw lang ang pwedeng magbago po sa kanila, Panginoon Diyos. At kung sila man may ka-, mga sakit, pagalingin mo po sila. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, like, share. Kayong mga nasiyara, ni-share nyo sa iba. Ako ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye!